Yo, what's up mga idol? Welcome back ulit dito sa aking channel. So for today's video ay nandito ako ngayon sa Cubao. So ngayon, ang papasyalan natin ngayon ay ang pinakabagong mall naman dito sa Cubao na bagong-bago pa lang. So ito yung papasyalan natin ngayon mga idol at samahan nyo ako. At iikutin natin to. So sana hindi tayo masita. Kasi may mga times kasi na pumunta ako ng mall, so sinisita tayo ng guard. So ngayon, try natin ito pasukin dito at ikutin natin ang mall na to at pasyalan natin kung gaano kaganda ang loob. So ano pa to ng gateway ngayon? Ito yung gateway. Ito to sa ano, Sandalwood sa pinakailalim. So ayun, kakarating ko lang. Galing ako ng Guadalupe. Then papasok tayo sa loob mga idol. Siyempre, bago tayo magsimula, pag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel.
Hey there.
So maraming tao dito mga idol.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Maraming masyal. So di ko alam kung saan ang entrance nito. Pasok tayo mga idol. Saan kaya tayo? Ito pala yung ano, ito yung Araneta Coliseum. Ayan. Ayan. So hindi tayo papasok dyan. Wala naman tayo gagawin dyan eh. So ang ano na ngayong araw ay mamamasyal tayo dito sa loob ng panibagong gawa na mall. So maya-maya balik ako kayo mga idol pag nasa loob na ako.
At pagpasok ko nga ay dito na tumambad sa akin ang napakagandang gawang mall.
So mga idol, pataas tayo ngayon. Papasyalan natin ito na panibagong mall dito sa Cubao. So isa na naman itong ano, panibagong pasyalan dito. So madilim. Hindi na ako mag-shade kasi madilim mga idol.
Hey there. Subscribe to my channel.
So makikita nyo naman bago pa lang itong mga ano dito, halos hindi pa bukas.
And also press this bell icon.
So iikot tayo dito. Saan tayo punta? So masyado malaki. So ngayon, dito tayo. So dito muna tayo. Nasa second floor na ako mga idol. Masyal tayo dito. Ito ang isda. Ito ang isda. Ang isda.
Dami ng isda. So, hindi pa ako nakakalabas. Saan kaya pupunta ngayon? So, ito yung gateway. Sa nasa loob pa rin ako. Iikot tayo dito. Lamig dito ah. So, nung nakaraang taon, pumunta rin ako dito. Pumasyal ako. Mas iba ngayon kaysa noon mga idol. Mas iba. Kasi dito, ngayon, marami na ang pasyalan kasi pinalaki itong dito, pinalaki dito. Hindi gaya ng dati. Pinalaki sila. So, ano, mga sasakyan. Kaso wala tayo pambili. Ang dami kasi dito ano, namamasyal na tao kapag Sunday and ano, Tuesday. So, ayoko sana mag-shade kasi madilim. Pero gaya-gaya lang. Ito, kanina pa ako dito mga idol, umiikot. Tapos, inikot ko yung mga ano dito, pasyalan. Eh, ikot lang ako. So, punta tayo ng ano. So, ang laki oh. Ang laki nila. So, okay tayo dito. Ikot tayo. Akit tayo sa taas. Ayan. So, ayun. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe na kayo mga idol.
Hey there.
And,
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
parang ano rin pala to. Parang MOA din yung laki niya. Kasi kanina pa umiikot dito. Eh, wala pa tayong nalaman ko to kasi napanood ko yung vlog ni Johnny ko. At pinunta na rin natin to dito para makita natin kung gaano kaganda. So, simula ko dito sa loob.
Titignan ko 'to.
Simula ko sa loob. Tapos, hindi ko pa nakita yung view niya sa labas. Kasi dito na ako nag-start mag-vlog sa loob. So, halos marami pa dito ano, nagtitinda. Ayan. Marami pa dito. Halos di pa naman tapos tong ano to. Mall na to. Oo, napakalaki. So, samahan niyo ako. Ikutin natin to. The New Gateway 2. So, ayun guys. Ang lawak ng mall na to guys. Ang lawak ng mall. Grabe. Ang lawak talaga. Kanina pa kumikot dito eh. Ano eh. Daming tao na namamasyal dito. Grabe. So ayun. Sa lahat ng mga viewers natin, shout out sa inyo at maraming salamat sa pagsilip sa video nito. Sana po ay nagustuhan natin ang video. So, tayo dito.
Taas pala ito, nasa taas na ako eh. Oh. Taas.
A few moments later.
So mga idol, pababa na tayo. Let's go! So yun guys, galing ako sa taas. Inikot ko yung taas. Maganda dun sa taas eh. Meron silang live na ano, tawag doon, 3D screen sa pinakataas dito mga idol. So ayun. Ngayon, nasa baba na ako sa may second floor. So ikot muna tayo dito kasi may nakita ko dito magandang ano, magandang view sa baba. So nandito ako sa ano, naglalakad. Maganda pa naman dito. Mga ano dito, mga design. So paglabas ko dito mga idol, makikita natin yung view sa ano, sa labas kung gaano kataas tong ano, building na to. Bagong gateway. Ang alam mo kasi karugtong ba to ng gateway dun sa kabila? Karugtong pa to eh. Kaya bago kasi itong mall na to, kaya inikot ko na lang. So paglabas natin, hanapin ko yung ano, kita magandang view nito dun sa may kabila. Sa may harap ng Farmers. So parang dito rin ako dumaan kanina. So labas na tayo. So napakaraming tao sa loob. Naiya pa nga ako eh. So hindi natin abutan yung ibang mga creator dito sa loob. So ayan guys. Nasa labas na ako. Punta tayo dun sa kabila para makita ko yung ano, yung pinaka-view nito. Itong panibagong bukas na ano, mall. Dito na ako dumaan kanina. So ngayon, punta tayo sa dulo para makita ko yung ano, yung pinakabuo ng building. So wala kasi tayong drone mga idol, kaya wala tayong ano, drone shot. Cellphone shot lang mga idol. Ayun. So hindi pa nga masyado tapos to dahil marami pang gumagawa dito. Ito meron pa nga ano, gundula. Ayan, gundula yan. Ayan, gundula yan. So tatawid ako doon at ano, para makita natin yung view nito mga idol. So ano, maya maya balikan ko kayo. So ayun guys, nasa labas na ako. So ang init kasi, kaya tumago muna tayo sa malilim. Kung makikita nyo, ito yung ano, yung market. So ito yung bagong gawa. Ayan, oh, laki, di ba? So iyan, karugtong yan ng ano, ng gateway.
Yan, karugtong yan. Kaya kung gusto niyo pumasyal dito, pasyalan niyo na to. So bagong ano lang to, bagong bukas dito. Pero hindi pa naman ano, siguro mga ilang linggo na rin nakalipas nung binuksan ito. Kaya ngayon lang ako nakapunta mga idol. Harap lang to ng ano, ng Farmers Plaza, yung bintana ng mga ano, mga bulaklak. Ayun yung bintana. Ayan, harap din yung palengke. So pagbaba nyo ng ano, main avenue, kung mag ano kayo, mag-EDSA Carousel, dito kayo lulusot, maglalakad kayo. Lusot kayo dito, tapos papunta rito yan, dito sa gateway, yun ang panibago. Ayan. Tapos kung gusto niyo naman papunta ng ano, terminal ng mall, doon yun sa kabila. Doon, diretso lang kayo doon. Ayan.